Heyo, heyo, mga katigangers. Lunch break, second break or lunch break. Ito yung gulay namin. Unahin ko na kasi ito yung nasarapan. Carrots. Tatlong kulay ng carrots. Yellow, orange, at saka yung purple na carrots. Ayan. Tatlong kulay ng carrots. Ito, yung hipon na hinubaran, tapos dinamitan din. Ayan. Hindi masyadong masarap sa akin to kasi yung ilalagay na ganito na pinapry, hindi masyadong masarap. Gusto ko hubad lang. Ito, chicken, sabi, pero paano ang laki? Kaya turkey ito siguro. <laughs> Hindi ko kasi nabasa eh. Ito naman, mashed potato. At ang aming soup ay hindi ko rin alam. <laughs> Tikman ko muna bago ko masabi. Namumuti. Cauliflower. Cauliflower soup. Parang nilagyan ng ano, ng gato. Malinamnam. At ang aking panulak ay ang sparkling water. Ayan. Hindi flavored ito, yung regular na sparkling water. Subukan natin muna yung ano, yung hipon na hinubaran, pero gusto ko kasi tatanggalin ko yung ano, tinatanggal ko yung balot, yung ganyan, no. Ayan, yung hubad na. <laughs> Tikman na natin kung may ibubuga. Yung lagi kong <laughs> sinasabi, <laughs> okay na. <laughs> Kasi libre naman. Ako, may konting anghang. Pero konting-konti lang. Ito naman. Malaking hita. Yung matambok na hita. Tikman din natin kung okay ang pagkaluto. Okay na. Kasi sa atin naman kasi Pilipino, lalo pag ano, pag Ilocano, gusto natin yung sinasabi natin na ipakagat agad na. Parang ano, parang adobo sana. Pero ito, kasi hindi naman adobo, kaya mas matabang sa adobo. Kasi Bake naman ito siguro. At saka hindi pwedeng ano, yung lasang Pinoy ang lulutuin. Kasi sa dami namin dito, mahigit 50 na nationality. Hindi pwedeng lasang Pilipino lang. Kailangan nasa gitna para lahat ay masaya. Okay. Tama na yung daldal. Lamon na. Bye-bye.